Wow! Maraming maraming salamat po, Mami M.
Ang dating pangarap namin.
Napakaganda.
Ganda, ano eh.
Oh, thank you po.
Ito'y talagang tayo relax na pag manonood. Ano eh, manonood ng vlog.
Hello po mga kadilag.
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po sa bahay si Kagwapo lang. Kadarating niya po at wala po siyang pasok ngayon. At siya po ay inaya ko dahil ako po ipapasama sa kanya sa bayan. At kami po ay papunta ngayon sa furniture shop dahil kami po ay may bibilhin.
Wow! Anong bibili natin, Kadilag?
So tayo ay bibili ng sofa.
Ayun!
<laughs> Ayan, nakakatuwa po at first time na magkakaroon po kami ng sofa.
<laughs>
At gusto ko pong pasalamatan yung pong nag-sponsor ng ating pong sofa, pambili ng sofa. At siya po ay si Mami M.
Wow! Thank you so much po, Mami M, sa iyong patuloy na pagmamahal. At gaya po na nabanggit ni Kadilag, yun ay first time na magkakasupa.
Oo, magkakaroon kami ng sofa. Kami mayroon ng upuan.
Oo.
Ito pong inuupuan namin itong sala set na kasing edad ko na 26 years old.
Yeah, ito. Ito ilang taon na ito? Ito? Pinabata mo pa. <laughs> Ah, 26. 26 na ito.
<laughs> Oo.
Ah, so simula nung ikipinanganak pala ay, yeah, so ito ay kasing edad mo, han eh.
Pinanganak ay naririto na ito. Kumbaga kasing edad ko. Oo.
Ay ngayon ay dahil mayroong patuloy na nagmamahal ay may mag-sponsor din ng sopa.
Oo.
Pero ito naman mga kadilag, anong gagawin dito sa ayun, no.
Mm. Dito pa, ikikip pa din ito. Kumbaga, aba, hindi ko to kayang mawala dito.
Akala ko i-sponsor mo na sa akin.
Parang kapatid.
<laughs> Oh.
<laughs> Parang kapatid ko na ito.
Ah, oo naman.
Char.
Siyempre ito ay saksi sa kasaysayan.
Ito yung unang napundar nila mama at papa.
Yeah.
Ayan, at nakakatuwa nga laang dahil yun nga, sabi ni Mami M, mas maganda daw ay mayroong sofa.
Sopa. Tama.
Para daw pananood ay relaxing.
At alam mo, iyan ay parang matagal mo ng pangarap yung may sopa, na may TV, tapos may sopa.
<laughs> Oo.
So, matagal mo ng pangarap at unti-unting natutupad dahil sa patuloy na pagmamahal at suporta ng ating mga subscriber, lalo na ni Mami M.
Yes, maraming maraming salamat po, Mami M. Talagang sobra-sobra yung aking pasasalamat po sa inyo. At yun nga, dapat nung una sa online o order. Kaya laang ay mahal, masyadong mahal ang shipping fee. Kumbaga parang yung presyo ng sofa ay kalahati na yung shipping fee noon.
Aba, ay mahal, ano eh. Oo.
Oo, kaya dito na lang sa bayan po kami bibili dahil kami po yung nagtingin na din ni Kagwapo lang kahapon.
Yeah. Saka yun namang kahapon na ating nakita, yung quality ng sopa ay maganda.
Oo.
So tayo ay siguro maya-may papunta na doon.
Mm.
At ngayon po ay Sunday, ay baka sila ay maagang magsara.
Mm.
Ayun.
Kaya nga.
So at alam po, meron ka nang nakita kahapon ng ating pinuntahan.
Mm.
Ayun.
So, amin na pong pupuntahan mga kadilag ni Kagwapo lang yung pong bilihan at baka nga po mag-close. So, let's go!
Yan, let's go!
Narito na po kami sa bayan, dito po sa furniture, sa ND Galvez. At yan, dito tayo tumingin kahapon. Hello po. Ay, dati.
Kaya may mga sopa po sila dito, mga kadilag.
Wow. Kami bibili na sana nung
Ano, pili ka na, kadilag. Meron pala, wow.
Ah, daming option, oo. Ha? Alin po, mami?
Ano, napag-isipan mo na kung ano ng iyong
Yung wala pa nga po sa ngayon eh. Parang medyo nakalimutan ko na yung design kahapon. <laughs> Kaya ate pipili.
yung L shape muna.
Pero basta po, ano hindi kahit hindi L-shape, basta po 3-seater lang para po hindi masyadong malaki.
Mm.
Ito ang mga three-seaters.
Yan, madami po sila ditong quality na sofa.
Ito po,
Ayan, kadilag.
Oo, ito na may leather. Pero may iba pang kulay.
ay. Ito po yung magkano?
12.5, may kasama ng center table.
4-5. Pero ito parang medyo malakihan.
Oo.
Malaki.
Medyo mahaba po siya.
Yung pong space ay parang ang ano po, ilang feet po ito?
O, ilang feet ito?
Sinukat po namin ay nasa parang 5 o kahit po mga 4'8" siguro.
5, 5 lang, 5 feet.
Ah, 5 feet lang. Ano nga yung pagsukat?
So, tayo po muna ay pipili. <laughs> Pero isa po ito sa option.
Ito, yung gantong sukat siguro. Lugs.
Ito po, magkano po naman ito?
14.5.
4.5.
Pero yung price ay lagpas ng 5.
Kaya, para kami
Sinusukat po.
At po, yung naka 5.
Oo, eh.
Ay, lampas po siya.
Yun po siguro ilagpas din.
Yun lang, ang lagpas din yun lang po.
Oo. Ito kadilag ah. Ito ang tama.
At saka yung brown.
May kulay pa pong iba na ito. Ito, lugs pwede.
Brown po sana ang target din na. Ito po, parang cute.
Yan ang maganda, oo.
Ilang kilo po ito? Tatlo ano?
Diba ang
Oo.
Ay, ito lang po.
malalaki?
Tatlo magkakakasexy. Tatlo daw po <laughs> magkakasexy.
<laughs>
Ito po yung may color brown, honey.
Opo, nandito sa harap, eh, sinakit ko.
Magkano naman po ito?
11.5.
Yan, 11.5 daw po ito, mga kadilag.
11,500. So, ang budget ay 11,590.
Ba, ito po yung brown niya ate, oh. Ito po yung brown niya.
Ah, ganda.
Ayan, maganda, kadilag.
Saka cute, honey. Tapos ay kasama na po itong mga throw pillow.
Oo, oh, center table.
Maganda, lo.
Gandahan. Cute.
Tsaka, kumbaga, cute. Kaya, yan, isa sa number one option. Sige pa kami.
Ay, L shape. Tumingin ka ng L shape.
Yung pong LC, pwede pong makita yung LC.
Na ano po.
Ay,
Ito, parang may L shape dito. Ah, yan.
Kaya po yan ang kulay brown na yun.
magkano?
Ah, yan ang L shape.
9.8.
Ah, 9.8.
Oh.
Kaya lang ito guys. Ang kagandahan na ito ay diretso. Pagka L-shape ay parang sectional po ano.
Hmm. Yun mabago ang ayos ng salas mo.
Kumbaga pagka hindi lipat mo po dapat ay magkasama.
Ganyan din ang
Pagka magkahiwalay di po maganda ito.
<laughs>
ilipa, iba mo lang pwesto.
Ano kaya ito na?
Oh, maganda.
Magkano na nga po ito?
11.5.
11.5.
Maganda siya, Kadilag. Kakulay pati nung iyong sa pintuan. Saka yung mga pintura.
Upuan na over. Ganda po ano.
Ganda.
Ito po ay may delivery po kayo. Meron daw din silang delivery guys.
Yun. Sakto.
So, ito na lang siguro.
Ito naman po kayo.
Ah, ito po ang table. May glass po siya.
Oo. Oo, ito po, saka may stand na black.
Maganda.
Maganda. Ano?
Kasama na.
Lilinisin lang po at galing sa tabihan. Sa lahat.
Saka malagay yung
Maganda yung center table nila.
Dito po yung madaming sofa. Kaya lang yung iba po yung masyado ng malalaki.
Malalaki. Oo.
Oo, ayan.
kukunti na kayo maliit. Iyo na lang saka yung maroon.
Saktong may maliit silang kulay brown, honey.
Oo.
Ay sinukat po muna namin ay nasa 5 feet.
Ah, sino?
Opo, 5 feet po.
Ah, yung pong sukat po ng bahay na.
Para hindi po humarang sa may pintuan.
So, ang kagandahan ay meron ngang center table.
Center table. Tapos ay may delivery pa sila. Napaka-convenient at quality pa, mga kadilag.
So, yan, bali, nakapag-decide na po ako at ang napili ko ay yun pong kulay brown na naroroon po. Dahil yun po ay sakto at saka yung pong sukat niya ay tamang-tama dun po sa sala po namin. At ilalagay na po sa tricycle dahil i-deliver na.
So,
Ilalagay na din po sa tricycle. So, siya po ay naka-plastic pa at yung quality naman ay maayos.
dating natin. Maganda. Ganda look.
Opo. Tsaka may mga libreng throw pillow. So, bali ang libre ay isa, dalawa, tatlo, apat po ano. Apat na throw pillow po yun.
Apat yan.
Aha. Wow, ilalagay na po yung pong sofa. <laughs>
Ay, tama na ba yung bahay na yun? Ganda.
Butit pagdating natin, kasabay na natin.
Pagkatulay, hindi ka dalawa.
Nakakatuwa, mga kadilag.
Wow, meron ng sofa. Thank you po, Mami.
Ganda ng sofa. Cute. <laughs>
<laughs> Tutuwa ang mama. Sige po, pwede na po.
Thank you. Nakakatuwa. Thank you po, Mami M.
So yan mga kadilag, ready to deliver na po siya. Ayan, dandan lang po ha, ingatan niyo po yung aming sopa. <laughs> Opo, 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 salamin. Ay, ano muna. Yan. I-deliver na po siya mga kadilag. Yan.
Thank you po kay Mami M.
Salamat po, Mami M.
So, sakto din yung ipinadala ni Mami M dahil yung presyo na yun ay 11,600.
Ah, sakto, Mami.
Saktong-sakto. Oh.
Yun. Thank you so much po, Mami M.
Thank you po.
So, babayaran na po ni Kadilag. At amin na rin pong susundan para kasunod na rin po kami nung sa delivery. Excited nga po eh. Yan, babayaran na po ni Kadilag. Yan, maraming salamat po sa inyo. Thank you. Salamat po.
Thank you po. <laughs>
So kami po ay paalis na ni Kadilag at amin pong susundan. Excited na. <laughs> Maganda pati mga Kadilag at after po ng payment ay deliver po kaagad din yung sopa. So, ano, katahat ako na-excite na.
Oo, nakaka-excite manood doon na eh.
Oo.
Ah, thank you po.
Yan, thank you po.
<laughs> Yan, at pabalik na po kami sa bahay.
Let's go.
Baka si Kuya ay magulat at wala tayo doon. Nandito na po kami sa bahay at sakto po ang aming dating dahil naririto na rin po sila Kuya. Dinideliver na po yung sofa. Wow! Binababa na po yung pong sofa. Yan na lang Kuya sa gilid. Kami na lang bahalang mag-ayos.
Yan, hindi tinatabi.
Naroon na din po yung isa. Isa na lang pong ibababa. Ah, by na din pala yung table na ibaba na, honey.
Narito yung center table. Ganda.
Wow.
Kakulay na ito ah. Looks ganda.
Ah, nga.
So much po, Mami. Ako excited tayo sa pag-Netflix mamaya.
Kuya, pang merienda lang.
Kaya pang merienda po. Salamat po sa inyo.
<laughs> Salamat!
Thank you po. Yan. So, na-deliver na po.
At na-deliver na po ang mga sopa at tada! Surprise! <laughs> Na-surprise ka, Mama!
<laughs>
Oh, ganda.
Ah, ayan ay from Mami M.
Wow. Wow, maraming maraming salamat po, Mami M.
Ganda!
Ganda.
Akala ko nga may naririnig na ni Mama kanina yung ating usapan niya pala. Kaya wala talaga ka-idea-idea.
Oh, dalawa lang ating salas eh. Ba, may unan eh.
Ganda. May libreng trophy, Mama.
Wow. May profilo. Pati din sa dalawa, meron din.
Oh, <laughs> na-amaze. <laughs> Si Bibi naman po yung di at yung kanyang phone. May dito nilagay at siya dito sa sala nagawa ng lesson plan.
Ganda.
Yeah. Si Mama po'y...
Ito dati may bahay.
Ay, oo. Dapat ay ma-orderan natin iyan. Thank you po kay Mami M.
Ganda naman.
Tuwang-tuwa ko si Mama. <laughs>
Bakit kaya ba?
Speechless.
Bakit kaya hinahanap si Nini?
<laughs> Ay, nauna nga pala yung nagde-deliveran eh.
Ah, sabi din po yung bahay ng vlogger.
Oh. <laughs>
Yeah.
Sabi oo, si Laila. Ay, oo, bakit?
Ay, may delivery.
Tapos yung nakita ko na ito. Sabi, aba, may delivery.
Dapat pala pinaprank natin kaya si Kuya. Sabi, delivery po. Pwede po parcel. Delivery po.
<laughs>
Ganda.
Pinag-iisipan na po kung saan po ilalagay ang atin pong bagong sopa. <laughs>
Ganda naman. Marami na laman.
Oh. At pwede po si Mama, hindi mawala na naman ang ngiti sa kanyang mukha. <laughs> At amin lang po muna nga ayusin ito mga kadilag. Ayan. Kami po ay magsisimula ng mag-arrange na ito pong kasama yung bagong sofa.
Ito muna ang gilid ito. Yan.
<laughs> Sige, sige.
Gilid muna natin. <laughs> Okay, 1, 2, 3.
2, 3, go!
Ay!
<laughs> Pasok po muna si Mama sa tindahan. At may bibili. Update po mga kadilag. So ito po yung ating first look ng arrangement namin. Kaya lang hindi kami satisfied dun sa pwesto. <laughs> Kaya ang isa po sa naiisip namin, ayan, narito din po si Mama. Ayan po, <laughs> kanina pa po kami palipat-lipat ni Luz kung saan po namin napupwesto. Ay, isesentro na lang itong mga sopa.
Ito po yung arrangement na sinasabi ko po na una po namin ginawa. Ayan, ngayon po ay babaguhin namin dahil yun nga, parang masyadong magkakalayo po yung sofa. Parang para pong maganda dikit-dikit siya. Ayan, yun naman pong sala set namin na dati ay dito po nilagay sa may hagdanan. Which is maganda din naman po ang pwesto. Pero yan po sa mga susunod na panahon ay pwede din pong ilagay sa taas. Hani Mama? Parang maganda din po doon. May paglalagyan. Doon po sa pinakang labas po ng kwarto naming magkakapatid. Ayan, at ngayon po ayun nga, aming babaguhin ulit. So ito po ay pang ilan na lugs na ayos.
Pang pungalo.
<laughs> Ayan, nagutom po yung aking partner kaya pinagkape po muna.
<laughs> Yan natin ang
Oh. So amin po muna nga ayusin. At yun nga, maganda nga igigitna-gitna. Yung nakatapat sa TV para panonood ay feel ang moment. 1, 2, 3. Yan, dito, malapit. At ito na po yung pinakang final arrangement po namin dito po sa aming bagong sopa. Wow, ganda!
ganda na. Ito yung gusto ko eh.
Mas maganda lugsan eh.
<laughs>
<laughs> Wow! Thank you po, Mami M.
Salamat po, Mami M.
Ganda. Isa rin sa nagsuggest na itong pwesto. At saka noon pa, nung kahit yun pa lang yung aming sala set, ay si Papa. Kumbaga yung sinasuggest niya dati na igigitna na nga daw yung pinakang mga upuan. At yan, bayan po si Mama. Parang si Papa po ay ka-video call din pati. <laughs> Wow! At nakita na din po ni Papa yung bagong sofa. Ayan po siya, nasa trabaho. Ayun, si Papa.
Ganda po, Mami.
<laughs>
Maraming maraming salamat po, Mami. Amen. Maraming maraming salamat po at talagang siksik-liglig lagi ang iyong mga binibigay na biyaya po tayong pamilya. Hindi po namin sukat akalain na kayo po ay magkakaganyan sa aming pamilya. Kaya po, lubos po ang aming pasasalamat sa iyo, Mami M. Hindi po <laughs> ako makapagsalita ng wala po akong maisip kundi talagang pasalamat.
Di ma-express.
Hindi po ma-express yung kagalakan kasi
<laughs> Salamat po.
mga binibigay po niyo yung biyaya sa aming pamilya po.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Yun po lang, lagi po kayo mag-ingat yan sa kinaroroonan po ninyo.
Thank you po.
<laughs> Thank you po, Mami.
<laughs>
Maraming maraming salamat po, Mami M. Napakaganda ng bangko.
Ng bagong sopa.
Ng bagong sopa.
Wow. <laughs> Si Mama po ay ganyan. Kapag sobrang tuwang-tuwa siya, ay siya po ay speechless palagi. <laughs> Pag ano eh, walang masabi. Ganon din po si Papa. Papa naman po tuwang-tuwa din. Nasa trabaho. Kumbaga, wow, surprise! Nagulat ang dalawa.
Nakakagulat, nakakabigla.
<laughs>
Na hindi ako makapaniwala kanina nung isinend ng mama yung mga pictures.
Iya.
Naisip ko bakit may ganayaan. Ba na basta malaking gulat, nangyaring gulat sa akin, yung pagkakabigla ko.
Iya. <laughs>
At magkakasamang gulat at saya.
Oh. Sige, Papa.
Salamat po ulit, Mami. Thank you po ulit.
Oh.
Sige na, sige na.
Thank you po. Ingat, Papa.
Sige, sige na.
Sige, sige, sige. Bye-bye.
Ah.
Thank you. Thank you po, Mami.
<laughs> Tuwang-tuwa. Ah. Tuwang-tuwa po si Papa. Wow.
Kailangan naman doon.
Ganda.
Oh, maganda. At dito po tinapat po talaga namin dito sa TV.
TV. Yeah.
Ayan. Yan po yung pwesto.
Tanggalan mo na ng kuwan.
Tatanggalan ko na din po ito ng cover.
Yo, dalawa na.
Para dito na excited si Lugski.
Maganda yung sini.
Ayos, ayusin.
Natatanggalin na po namin ni Lugs ang mga bawat cover.
Thank you so much po, Mami M.
Thank you po.
Ang dating pangarap namin. <laughs> Yeah. Yun. Wow!
Ganda.
Ang ganda! Wow!
<laughs>
Maganda, magandang quality. Tulungan na muna kita diyan.
Walang gunting tayo, man.
Dito ka, tindahan.
Unboxing natin.
Unboxing. Ganda. Wow.
Wow, ganda! Ganda.
Wow! Tinatry na po ni Mama. <laughs>
Lagi naman ito may bahay.
Match na match po dun sa ating kulay ng ito is ilaw, tapos po yung pintuan, tapos yung mga upuan.
Pintuan. Ganda.
Oh.
Maganda.
Siya po ay choco brown. At wow! Kami po yung nakaupo na sa bagong sofa. Wow!
Maganda na ito panonood ha, ng FPJ.
Napakaganda! Tapos ay panunood.
<laughs> Ng FPJ.
Yeah.
Maraming maraming salamat po, Mami M, sa aming pong bagong sofa.
Thank you po, Mami M.
Napakaganda.
Ganda, ano eh.
Oo, thank you po.
Ito yung talagang tayo relax na pag manonood. Ano eh, manonood ng vlog.
Wow. Yeah.
Oh, ganda.
<laughs> Baka si Mami makita ko nakaganito to.
<laughs>
<laughs> At nanonood ay nagtutok-atok na.
Maganda.
Ganda po.
Thank you so much po, Mami. Malambot pati siya.
Thank you po.
Quality yung ano pati, ano tawag dito, yung fabric.
Throw pillow. Oo.
Ano eh, yung fabric na ano ng ano, ganda oh.
Oo. Tsaka hindi siya dumihin dahil yun nga, choco brown ito.
Hindi dumihin.
Parang choco brown.
Saktong-sakto sa kulay ng iyong bahay.
Thank you po.
Thank you po, Mami M.
Sobrang nakakatuwa. Maraming maraming salamat po, Mami M, sa lahat po ng inyo pong pinagkakaloob po sa amin. Nawa po ay ibalik po sa inyo ni Lord ng 100 times <laughs> ang lahat po ng kabutihan po ninyo sa inyo pong kapwa. Salamat po sa inyo.
Thank you po, Mami M. Salamat po.
Mayroon din po ang mga bagets gumagala.
Halika! Oh, wow!
Tada! Surprise!
Oh, maganda ng panonood. Ano eh? Ano gusto mong panoodin?
Wow!
Horror?
Oh, bawal talunan. <laughs>
Bawal na, bawal. Yeah. Yo, relax na, ano eh.
Wow!
Oh, maganda.
Ganda ba?
Oh.
<laughs> Tingnan mo ang ating bagong sofa.
Yeah, opo ka. <laughs>
Wow! Yan ay from Mami M.
Yan.
<laughs>
<laughs>
Nakakatuwa. Ganda ni.
Ganda.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Mara, halika!
Halika, Mara.
Welcome sa bagong sofa at bibinyagan ninyo.
Oh. Halika.
Kayo manonood.
Ay, manonood mga minsan ulit. Oh, wow.
Oh, wow!
Yeah.
Yeah! Bawal daw maupo pag dinaligo, ha?
Okay.
<laughs>
<laughs> Wow.
Wow!
Relax ang mga bata sa bagong sopa.
At yun po mga kadilag, bali nung Sunday nga po ay bumili po kami ng sofa at kasama ko po noon si Kagwapo lang. At yun po ay from Mami M. At muli gusto ko pong pasalamatan si Mami M sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat po. Yun nga po, nitong nakaraang linggo ay sa totoo lang po ay ngayon ko lang din po naasikaso yung mga noon pa po na pinapabili po at gusto pong ibigay ni Mami M. Tulad po na itong sofa at saka po itong sa hagdanan. Na yun nga po ay inasikaso namin din nung araw na bumili po kami ng sofa ni Kagwapo lang. So after po noon ay pumunta po kami kala Kuya Edgar. Tapos ayun, kahapon nga po ay nagsimula na po sila. At bali yung second day po ay yan, may separate po ako na vlog dun po sa paggagawa ng railings po ng aming hagdanan.